So yun, hello, what's up mga boss? So bale sa video natin na to ngayon ay i-share ko sa inyo kung paano ang tamang paggamit or pagbilang ng oro, plata, mata at kung ano-ano yung mga kasama sa pagbibilang nito at kung paano siya binibilang at ginagamit ng maayos. So ngayon, pagdating sa oro, plata, mata na tinatawag, marami sa atin ang hindi naniniwala dito at marami din naman yung gumagamit nito. Pero mula nung ako ay natuto or mula nung nag-umpisa ako sa construction, sa lahat ng nasamahan ko na contractor, foreman, architect, engineer, ginagamit talaga namin yung oro, plata, mata. So kumbaga, ang katulad nito, pag gumawa kayo ng high rise, kumbaga, di ba, walang 13th floor. Kasi ang oro, plata, mata, sabi nila is kasabihan. So pero ngayon, kung tatatanungin ninyo, yung oro plata ay isinasama na sa mga standard works natin ngayon. So gaya na sabi ko, ganun din sa mga gumagawa ng high rise, di ba? Walang 13th floor or walang panglabintatlong palapag. So parang ganun din itong ating oro, plata, mata. Kaya kasama na talaga siya sa mga standard work. So syempre, respeto pa rin dun sa mga paniniwala ng iba. So tara na mga boss, so, share ko sa inyo kung paano gamitin ng tama at ayos yung oro, plata, mata. At so ito mga bossing, so mapapansin ninyo, meron tayong hagdanan dito hanggang dun yan sa baba. Andito tayo ngayon sa third floor. Ayan. So ngayon, ang oro, plata, mata, bago tayo mag-umpisa, ano nga bang ibig sabihin ng oro, plata, mata? Ang oro means gold, plata means money, and mata means death. Tandaan nyo, oro is gold, plata is money, and mata is death or yung malas. So yung iba tinatawag to, oro, plata, mata, tinatawag nilang gold, silver, bronze. Okay? So sa pagbibilang at paggamit ng oro, plata, mata, paulit-ulit ang pagbibilang niyan. Kunyari, ito, unang baitang, oro, plata, mata. Titigil kayo, balik ulit sa oro, plata, mata. Ngayon, ang oro, plata, mata ay titigil ka sa pagbibilang every palapag. So, kada palapag ay panibagong pagbibilang. Kunyari, ito, slab. Slab ito ng second floor. Ito naman, hagdanan papuntang third floor. So, pag nagbilang tayo dito, oro, plata, mata, oro, plata, mata, may landing. Ang landing natin ay kasama rin sa pagbibilang. Continuous yan, hindi ka titigil pag may landing, hindi ka titigil pag may ganon, o dire-diretso ang pagbibilang natin. Okay? Oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro. At yung slab natin Kasama sa bilang yan. Okay? Yan, plata. So napapansin ninyo, pag binilang natin, oro, plata, mata, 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 oro. Sa plata tayo nagtapos. Ang bilang ng hagdanan natin, yung pinakahuling baitang, kinakailangan magtapos tayo sa oro at sa plata. Ang iniiwasan natin na matapos, yung huling baitang natin is sa mata. So, ganun ang pagbibilang ng mga baitang. Okay, tandaan nyo, kasama sa pagbibilang ang landing, consistent, continuous yung pagbibilang, and then yung pinaka-slab natin, kasama sa bilang yan. Dahil ito ay baitang na rin yan. Kapag nile-layout kasi ang hagdanan, dyan tayo unang nagle-layout sa biga or sa slab. Ayan. Kung gaano kakapal yung mga riser ng ating baitang, ganun din ang ibababa natin mula sa slab. Kinakailangan pati equal ang laki ng mga riser natin. Hindi pwedeng magkakapareho ng riser dito. Pagdating sa pinakababa, yung pinakaunang step, maliit na or malaki na. Hindi ganun mga bossing. Kinakailangan equal ang mga baitang. Okay, so yun mga bossing ang paggamit ng Oro Plata Mata. Yan, at syempre kung nagustuhan mo mga boss yung ginawa kong video at kung may natutunan ka, i-subscribe at syempre follow mo si JULYEMZ.